Ako mag, ano, mag-brew. Ayan yung aming breakfast, yung aking lover na coffee barako at ito, daing. Ano to? Fresh galunggong na daing na inano sa suka. Suka, yeah. Hindi patis. Patis yata. Ayan. Eggs and daing. At request ng aking anak, may kamatis. Oh, wow, kakain na siya ngayon ng kamatis. Grabe lang, di ba? Sana araw-araw. <laughs> Yung masarap lang lalagyan ng soy sauce. So, yan yung aming breakfast. Daing at saka sinangag. Ayan. Yung aking fried rice. Garlic fried rice to. So, yan. Sinangag at saka daing. O, diba? Ternong-terno. At coffee, coffee barako. Ayan. With kamatis and soy sauce later. Kain tayo, guys. Good morning, guys. Kain tayo. So, since sinangag yung kakainin ko at saka daing, yan, magkakamay tayo. Tapos, may coffee barako. Sarap. Sarap talaga ng lover ko. Namiss ko siya. Habang natutulog ako, nakakamiss. Try nga natin. Mm. Masarap, hindi siya maalat. Kasi nga fresh to na galunggong. Yung nabibili sa palengke. Sarap. Ang sarap. Kamatis, ang terno. <laughs> Pinoy na Pinoy. Yung aking breakfast.
Pati ulo eh, no? Hindi ko na naman titirahan yung pusa. <laughs> Ito yung masarap sa daing, yung ulo. Mm. Crispy. Mamaya magpapaksiw ako ng ano, galunggong. Kasi, yung pinamili ko pa yung last time eh. Babalot ko sa ano, dahon ng saging. Nakakataba, no, yung ulam ko. Paksiw at saka daing. Namiss nyo ba yun? Namiss nyo tong daing? Lalo na ngayon siguro, no? Kasi, di ba ano, um, may travel ban tayo. Pero okay na, nag-resume na. Kasi pumasok na yung kapatid ko, dun siya nagtatrabaho sa airport eh. Okay na, may mga ano na. Pwede na pumasok yung mga foreigner, pero ano, yung mga asawa lang, yung mga ano, spouse visa, yan. Mga immediate family lang, mga asawa lang ng mga Filipina. Pero yung mga may dati ng visa, yan. Pero ano lang, yung parang nagtuturist lang dito, hindi allowed. Yung mga spouses lang at saka, syempre yung mga officials natin na galing sa U S, yon. Yung may mga trabaho dito. Yan. Yun lang yung allowed. Kaya, balik sa normal na siguro kasi ano, yung mga delivery siguro ng food, okay na uli, mga export, import. So, okay na siguro uli. Baka back to normal na naman this week. Sana. Sana. Para sa ano, after nito makapunta na dito yung fafa ko. Naku, Diyos ko. Kailan naman nakita ko yung forever ko? Naku, sagabal naman si COVID. <laughs> Sabi niya, damn COVID. <laughs> Wala na, sa Pilipinas na daw siya. Kung wala yun. Oo nga naman. Sayang yung panahon, taghabol na tayo eh, no? Mag-aaksaya pa ba naman ng panahon? Tapos yun, hinarangan naman ni COVID. Ay, naku.
Nirangan ng krisis ngayon. Totoo kaya yun? Yung, sabi ng isa kong friend, sorry, um, wag na banggit ng banggit ng tungkol diyan kasi nagagalit daw si Lolo. Parang hindi naman, no? Kasi marami ako napapanood, yung pa nga yung topic nila eh. As in, yun pa yung title nila eh. Another ulo. Hanggang ulo lang ako ng daing. <laughs> Wala akong ibang ulo. Ang sarap. Ang sarap niya. Tapos kamatis. Hmm. Parang tabing dagat lang eh, no? Ayan guys, tapos na akong mag-breakfast. Walang natira. <laughs> Ayan. Ganyan ako kumain. Buti nga eh, may tinik pa. Minsan kinakain ko na rin yan kung medyo malutong eh. Ayan. Ubos. Ito natira pala. Ah, ilang piraso ng kamatis at saka egg. Mahina ako ngayon sa egg. Ah, ubos na yung aking lover. Unang-una yan sa lahat. Ubos. Hi guys! Good afternoon. Past twelve na. Ito yung aming lunch ngayon. Ito, um, langgonisa chow fan. I know. Burger patty. Burger patty sa chow fan. Ginawa ng anak ko, yung rice. Tapos, ito, ang pambansang isda, galunggong. Perfect. Na terno. Bigay lang actually yan ng sister ko. <laughs> Saka ito, pakbet. Na-miss nyo ba yung pakbet? Oo, since kulay green yung lalagyan, alam nyo na na hindi ako nagluto niya, nabigay lang yan kasi kulay green ang <laughs> iba yung pinggan niya. Bigay din yan ng sister ko, terno yung fish. Diba? Ayan. Uh, pakbet to sa ano, bagoong? Alamang? Ayan. Kain tayo.
Merienda tayo, guys. Wala akong bread, kaya ito na lang. Pita. Yan. Pwede itong lagyan ng mayonnaise. Ako ganun eh. Kaya cheese, cheese whiz or cheesy. Yan. Hindi kayo mauubos. Saan ako yung iba. So, ayan. Tapos, iced tea. Uh, apple iced tea. Sarap. Mabango. So, ayan. Lumalabo yung camera ko. Ayan. Hindi ko alam kung bakit. Malapit ka na bang mag, ano? Ma-dead ball? My God. Wag muna. Crisis pa. Diyos mio. Ayan guys, merienda tayo. Guys, magpapaksiw ako ng galunggong. Dapat maliliit to eh. Usually maliliit yung ginagawa ko. Medyo malalaki to, kaya okay lang din. Um, gusto ko yung lasa ng dahon ng saging. Kaya ibabalot ko siya sa saging. Ayan, ito lang yung ingredients. Suka. Ang suka ng bayan, Datu Puti. Salt. Saka, ayan, ginger, kamatis, garlic, onion, at um, black pepper, ground pepper. Kahit wala, okay lang. Wala akong sili kasi ayaw ng anak ko. So, sayang lang din. Budget din yun. Kaya hindi ko nalalagyan. So, ayan. Babalutin na natin.
Wala akong tripod, kaya ganyan na lang. Pasensya na. Yan. Ayusin ko tong dahon. Konti lang to eh. Mga apat na balutan lang to. Hinugasan ko na yung dahon ng saging. Kinuha ko dun sa <laughs> sister ko, katatanim lang. <laughs> Ako yung unang gumamit. Tanggalin natin yung bituka. Kasama pang bituka. Ito nalinis. Ayan. So, ganito lang. Ayan, dahon. And then, fish. Anything, kahit dilis, pwede dito. Siguro ilan ba to? two, four, six, eight, ten. So, mga tagtatlong piraso lang. Para maano niya. Ayan. Tapos, ayan. Then, tataliin natin. Pwede ring dahon yung tali. Para lang mag, ano sila. Sama-sama. Ayan. There. O, diba? Pwedeng pang regalo sa kapitbahay.
Yung mga namimiss na yung kapitbahay dyan. Pwede yan. Paregalo talaga yun, no? <laughs> Oh my God. So, ayan. Ay, marami pala akong dahon, no? Oo nga, dala-dalawa lang yung ano. Kasi maliliit yung dahon ko eh. So, dala-dalawa lang. Ayan. Tali. Ay, napipigtas. <laughs> Ano ba yan? Marupok siya. Marupok. Nadamdamin. Bumibigay agad. May forever pa. Huwag kang bumigay agad. Tingnan mo ko. Hanap sa unang pagkakataon. Since two thousand eight, wala akong forever. Ngayon lang. Ngayon lang nagkaroon. Ayan na naman, chinichismis ko na naman yung sarili ko, ano. <laughs> Sumusunod ako sa ano eh, social distancing. Yan, masarore, no? Hindi tayo pwedeng mangapit bahay. Dito na lang, sarili na lang natin, chismis natin.
So, yan, lalagay na natin dito. Ayan. Ayan.
At lalagyan ng kung anik-anik. Lagyan natin ng salt. Konti lang yung salt. Tansyahin nyo na lang kung ano yung gusto nyo ba maalat or syempre ayaw natin ng maalat. Ano to, um, half tablespoon siguro yan nilagay ko. May sabaw pa naman eh. Yan. Yan, mga half tablespoons and then black pepper. Gusto ko marami para matanggal yung lansa. Tsaka, ito, yung mga ingredients. Buhos na natin. Ang daming kamatis, no? Gusto ko yan para malinamnam. Saka maraming luya para matanggal yung lansa. Yan yung nagpapasarap eh, no? Yung luya. Pag walang luya ay hindi paksiw. And ang suka ng bayan, Datu Puti. Yan. Madami din siya. Ayan, dinamihan ko ng suka. Kasi, sisipsipin pa yan. And water.
Ayan. Konting water lang. Siguro, uh, one cup of water. So, ayan. Isasalang na natin. Ayan. Sasalang na natin. Dinagdagan ko yung salt. Tapos, lagyan natin ng konting vetsin. Konti lang to. Tak, tak, tak sa Ajinomoto lang. So, ayan. And, ayan. Hantayin natin. Ano yan? Isi-simmer ko ng um, twenty minutes. Madali naman maluto to eh. Sa mahinang-mahinang apoy para masipsip niya yung, yung mga uh, spices, ingredients. Ayan guys, kumukulo na siya. Ayan. So, ang gagawin natin, hihinaan natin ng apoy. Ayan, mahinang-mahina yung apoy. Tapos, uh, simmer natin for twenty minutes. Yan guys, luto na to. Tanggalin na natin. Dinagdagan ko actually ng sabaw kasi masabaw yung anak ko. Ayan. Saka medyo napaasim, naparami yung ano ko, vinegar. So, dinagdagan ko ng um, water. Ayan, okay na to. Patayin na natin. Ayan na guys, yung ating finished product. Um, galunggong, paksiw na galunggong sa dahon ng saging. Na binalot pala sa dahon ng saging. So, ayan. Ay, ang sarap nito sa ano, sa kanin. Mapaparami ako ng kain mamaya nito. Na-miss nyo ba yan? Ayan. Ayan. So, ayan. Kain tayo, guys.
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief.
Ito yung aming uh, dinner.
Know what I want, so I'll take it on.
Ulam. Kain!
I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud.